Sa mapagpalang araw po sa lahat. So good morning mga ka-farmers. Welcome po ulit dito sa ating channel. So ayun mga ka-farmers, tapusin nyo lang po itong aking video dahil meron po akong isi-share po sa inyo. Maliban po sa Megatonic na foliar na ginagamit ko, so meron pa po akong gamit na ibang foliar po dito sa aking talungan na CALIXTO F1. So kaya karamihan mga ka-farmers ay so nabubuo po yung kanyang mga bunga. So hindi po nalalagas yung kanyang mga bulaklak. So karamihan po kasi mga ka-farmers na kapwa ko magtatalong ay so nagtataka po sila bakit po daw sa dami-dami ng bulaklak ng kanilang mga talong ay nalalagas po siya. So yun po yung karamihan talaga yung problema sa talong. So yung masasabi natin na sayang talaga yung kanyang mga bulaklak na hindi po nabubuo. So sa mga kadahilanan mga ka-farmers na so isa na rin po yan sa yung punggos. So maintenance lang po tayo o maintain sa pag-spray once a week or twice ng fungicide. So depende po na kung anong gamit natin. Pero dito sa akin mga farmers ay yung gamit ko ay yung Score at saka yung ano po yung isa, nakalimutan ko po yung isa kong gamit na copper base po sa. So yun po kasi yung unang ginagamit ko dito kapag nag-edad na po ng 1 week yung aking talong. So dinidilig ko na po yung Kocide pala mga ka-farmers, yung gamit kong fungicide dito. So at saka yung karamihan na hinahalo ko po sa foliar o insecticide ay si Score. So hinahalo, minimix ko po yan. So depende po mga ka-farmers no, kung isang ano lang, isang insecticide na gamit ko ay hinahaluan ko po siya ng fungicide na Score. So ito po yung yan po yung ginagamit ko dito sa aking talungan, si Kocide at saka si Score. So isang beses lang ako nag-a-apply ng Kocide dito mga farmers. Yun nga ang sabi ko, pag nag-iedad na po siya ng 1 week or pwede rin naman mga ka-farmers kung sa unang abono natin. So pag nagkakaedad ng 3 days, pwede na po tayo mag-apply ng fungicide ng Kocide. So imimix lang po natin yan sa abono. So sabay ididilig.
So yung score naman mga ka-farmers, no, gagamitin po natin yan kapag nagkakaedad na po yung ating talong. Kasi <clears throat> sa napapansin ko po mga ka-farmers sa score, kapag bata pa po yung talong, lalo po kung kakaedad pa lang siya ng 2 weeks to 10 days ay pag ginagamitan po natin ng score ay nangungulot po siya. Yun lang po mga ka-farmers yung obserbasyon ko, no, o depende naman sa karamihan kung ano po yung kanilang obserbasyon. Yun lang po aking yung napapansin ko. Kaya hindi ako gumagamit ng kuside ng score pag bata pa po yung aking talong. So yun mga farmers, balik po tayo sa foliar na ginagamit ko. So karamihan na rin po ito mga farmers na ginagamit ng mga <clears throat> kapwa ko magtatalong. Ang yung foliar na yan. So maganda po siya talaga sa mga gulay. So bali kahapon mga ka-farmers ay naka ano na ako dito, second selection or second harvest. So nasa 4 kilos po yun mahigit, dahil hindi ko na po kinilo yung kanyang class B. So class A lang talaga. So nung unang pitas dito ay mahigit 1 kilo lang yung nakuha ko. So sa lahat-lahat po ng talong ko dito mga ka-farmers ay nasa 450. So dahil marami pong namatay or maraming bakante, so hindi ko na pinalitan. So tulad po niyan mga ka-farmers, so nasa mahigit 500 po sana ito kapuno. At <clears throat> kaya ito lang yung nabuhay. So yung iba talagang namatay dahil hindi niya po kinaya yung masyadong ulan. Nang timing kasi mga farmers nung pagtanim ko ay grabe po yung ulan. Kaya <clears throat> hindi po kinaya ng mga bata pang punla. So nalanta na po yung iba. Ito sayang yung mga farmers. So tatlong butas yung bakante na wala na pong tanim. So yung itinanim ko dito na binhi mga farmers ay isang pack po yun. So naglalaman po kasi yun ng 850 seeds. Kaya lang nung itinanim ko, mahina na rin po mga ka-farmers yung tubo niya. So kaya kung ilan lang yung tumubo, yun lang talaga yung itinanim ko. Hindi na ako nakapagpahabol dito. Kaya ganito na yung nangyari mga ka-farmers, no. Konti lang yung natanim kong una. So bali nakatanim na rin kami ako doon mga farmers ng pangalawa or second batch na tanim. So bali nabilang lang po namin yung kahapon. So mahigit 600 po yun. So dahil walong tray din po yun, kaya yung iba maliliit, hindi na namin itinanim lahat dahil sa sobrang maliliit pa po kasi mamatay pa po yan.
Yan mga farmers. So, ayan, so hitik po ito sa bunga mga farmers. So, yan, pansin lang po natin yan. Ayan. So ito pala mga farmers yung sinasabi kong foliar na isa sa mga foliar na ginagamit ko, yung si Hyper Plus na Bloom Booster Red. Ito po mga ka-farmers, no. Dahil <clears throat> tatlong klase po ito dati mga farmers. So hanggang ngayon pa naman. So meron po siyang hyper green, orange at saka itong red. So yung green nun ay maganda po yung mga farmers sa mga bata nating mga pananim na gulay, no. So pangpatalbos po siya at pangpaganda ng mga dahon. So yung isa, yung orange po mga farmers, yun din po yung dati kong gamit. So mataas po kasi yung potash nun. So ito po yung in-order ko. So may mga ganito po sa mga farmers sa mga agri-supply natin, or kung wala ay pwede po natin yung i-order sa Shopee. So sa Shopee ko lang po ito mga farmers in-order. So ayan, marami po siya ang pwedeng paggamitan. Pwede po sa kamatis, sili, talong, sibuyas, mangga, so cabbage at saka carrot. So halos na kabuuan mga farmers sa mga gulay, pwede nga rin po sa saging at saka kalamansi. So ito po siya maganda mga farmers. So malakas na po yung potash nito. So ito po yung inaalalay ko sa aking talungan para po maganda po yung kapit ng kanyang mga bulaklak at sigurado pong mabubuo. So ito na po yung mga farmers, no, sa foliar na ginagamit ko, si Megatonic at saka si Hyper. So yan, bali hanggang dito na lang mga ka-farmers. Maraming salamat po sa lahat-lahat na sumusuporta po dito sa aking channel. God bless po tsaka happy farming.